Hi guys! Ayan, may good news ako ngayon sa inyo. Dahil ngayong araw na ito ay na-unlock ko na ang aking In Stream Ads. Yes! Na-unlock ko na ang aking In Stream Ads. Ayan, thank you, thank you talaga guys. Dahil po iyan sa tulong ng mga taong nakapaligid sa akin. Ayan, sa tuwing magla-live ako, ayan, kahit pa paano, super blessed talaga ako guys. Lalo-lalo na sa aking team C P at higit sa lahat sa aking friend na si Miss Catherine Mergen Oletres. Ayan, thank you, thank you Sisi. Dahil sa'yo na-unlock ko itong aking In-Stream Ads. Ayan, hindi ko talaga akalain noong una na maa-unlock ko ito dahil sixty K minutes of views. Grabing effort ang gagawin ko dito para ma-unlock ko to. Pero nang dahil sa'yo, naabot ko siya at na-unlock ko within one month. Ayan, thank you, thank you talaga sis. Salamat sa tulong mo. Grabe, grabe, super solid talaga. Napakabait po ng friends ko niyan, si Miss Catherine Oletres. Ayan, at ngayon sis, ngayon guys, in-invite na po ako ni Lolo Meta na mag-set up ng aking In-Stream Ads. Ayan, anong sabi ni Lolo? You're eligible to start earnings with In-Stream Ads. Set up In Stream Ads to start earning money. So, money, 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 money. Oh, grabe talaga guys. Ang saya-saya ko talaga. Sorry guys ha. Ayan. Kaya, advice ko sa mga kagaya ko na small content creator, ayan, go go lang guys. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Kaya natin to. Sa next vlog ko, i-reveal ko kung paano at ibubulong ko sa inyo kung paano namin ginawa para ma-unlock yung aking In Stream Ads. Ayan guys. So ngayon, magse-set up na po ako ng aking In Stream Ads. Ayan, thank you guys. At sana, panoorin nyo pa rin po yung aking mga videos. Huwag nyo pong i-skip ha kasi syempre, kailangan yung ads ay mapanood din po natin. Ayun lang guys. Sana lagi pa rin po kayo nakasupport sa akin. Thank you and God bless! Bye!